What's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. For today's content ay gusto ko i-share sa inyo guys itong 1 peso 1936 na Roosevelt Quezon na pinagrade natin. But unfortunately, meron siyang environmental damage. So uncirculated details naman siya. Pero yun nga, meron siyang environmental damage. So pag-usapan natin ngayon guys itong environmental damage. So basically guys, ang environmental damage ay ito yung oxidation or result ng oxidation ng surface ng coin, which is kumbaga nag-react siya sa presence ng moisture ng chemical sa environment. So nagkakaroon siya ng kumbaga may mga stains, no, mga milk spots na tinatawag. So itong dalawang ito guys na nabanggit ko ay mga mild pa lang, no. Pero ang pinaka-severe na environmental damage is yung corrosion. So corrosion, ito yung part na ano, kumbaga yung surface ng coin ay kumbaga kinakain na ng ano, kunyari ng kalawang or ng ibang chemicals, no. Kumbaga nasisira na yung surface ng coin. Sa ibang case naman, gaya ng mga sea salvage, no, nagko-corrode siya dahil nakababad siya sa seawater ng matagal na panahon. So itong hawak ko guys, uncirculated condition, hindi mo naman siya gaanong makikita kasi yung environmental damage. Pero syempre yung mga expert na nag-grade ng mga coins ay nakikita yan, no, kung meron siyang environmental damage. But anyway guys, itong coin na ito, kung makakuha ito ng mataas na ano, na grade, gaya ng sa Numista, no, mache-check nyo dun guys sa bandang ilalim yung mga past sales, no, ng ganitong coin. Tapos ang pinaka-latest doon, which is January 2024 pa lang, no, sa Heritage Auction. I think umabot ng 200,000 mahigit, no, pesos yung isang coin, which is ang grade niya yata is MS 67. So itong sa akin guys ay wala siyang straight grade, kumbaga meron lang siyang uncirculated details, pero meron siyang environmental damage. Pero ganun pa man, I think ang estimate ko sa value ng coin na ito guys na merong environmental damage is around mga 13,000 up to mga 20. So depende na lang guys sa Siyempre sa seller, ako, at sa buyer, no? Pwede namang mapag-usapan yan or negotiable yung coin. So itong coin ito guys ay for sale. At kung gusto nyo magkaroon ng ganitong coin is pwede nyo akong i-message sa aking Facebook or Messenger. At pag-usapan natin guys yung presyo regarding this coin. Yun lamang guys para sa video na ito. Sana meron akong naibigay na konting information regarding dito sa coin na ito. At muli, maraming salamat sa panonood.